Magandang umaga. So andito tayo pala sa ngayon sa park. Ah, nakita natin si ano yung uh, Boy Manhid daw ng Pinas to, yung gumagawa ng reaction sa ah, mga aswang. Ah, ah, sabi niya sa Visayas daw maraming aswang. Ah, ah, hindi naman totoo yun. So para ma-confirm natin guys, tatanungin natin siya, lalapitan natin.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ha?
Ikaw ba ikaw si Boy Manhid?
Ay, oo. Buti kilala mo ako.
Anong masasabi? Siyempre dol, ah, nakasubaybay kasi ako sa mga vlog mo.
Hmm.
Kaya yung mga sinasabi mo, totoo ba yun yung mga ginagawa mo, yung mga reaction sa ah, ah, ano mo sa vlog mo na mga aswang?
Sa akin na masabi ko sa mga ginagawa kong reaction video, ah, legit naman yun kasi nakatira tayo dati sa ano eh, sa probinsya eh. Nakatira tayo dati sa probinsya at ah, natutunan ko na makakita ng mga aswang saka mga multo doon, mga kaluluwa sa probinsya.
Paano masabi?
Kaya kung twenty twenty-four tayo ngayon hanggang ngayon, nan-, nandyan pa rin sila, hindi pa rin sila nawawala.
So totoo yun dol na may aswang talaga.
Totoo may aswang. Kasi karamihan kasi sa iba, mga Pinoy kasi, hindi naniniwala. fifty percent mga taong hindi naniniwala, fifty percent din mga taong naniniwala. Kaya kung isa, kung isa ka dun sa mga nanonood sa reaction video ko, tanungin kita, naniniwala ka ba sa mga, mga kababalagan?
Ah, ganun ba yun? Ako, um, ako naniwala ako pero ah, simulat sa poll, hindi pa kasi ako nakakita talaga eh. Kaya yun nga yung isip ko, siyempre parang ano, ah, two by two kung ba, kung maniwala o hindi.
Ah, ito bro, ah, idol ah. First time lang kita nakilala, first time lang din, first time ka lang din nakapag-video sa akin. Ito, pagsamantalahan ko na, nasasabihan kita ng ang aswang saka yung manananggal. Legit.
Ah, legit talaga siya.
Oh, legit. Wala.
Totoo talaga.
Oo, walang manananggal na ini-edit. Kasi pag sinasabing manananggal, puto, putol ang katawan, legit yun.
Ah, ganun ba yun?
Pag sinabing manikin, dapat yung paa, hindi yun gumagalaw ang paa.
Yun, yun, tama.
Ah, ganun. Ikaw, Dol, anong masasabi mo? Totoo yun?
Di, sa akin lang, kasi sa mga probinsya, marami rin akong naririnig na sa mga ganyang manananggal, aswang. Pero totoo nga may aswang manananggal.
Ah, totoo talaga.
Kaya karamihan sa mga ano, mga nanonood sa social media, hindi sila naniniwala. Alam mo kung bakit? Hindi pa kasi sila nakaranas ng ganyan, ano eh, nakakapagpanood.
Ah, ganun. So, ibig sabihin, Dol, yung sa sinasabi mo, so nakaranas ka na.
Nakaranas na ako, nakakita na ako ng mga kabalalagan, white lady, manananggal, saka mga aswang na gumagawa, ano, parang nag, nag, ano, nag-iimbento ng parang, ah, tik-tik, naging aswang, naging
Duwende, duwende.
Ah, ganun, ganun pala yun.
tao. Oo, pispis siya, naging tao siya.
Hmm.
Kaya kami yung nag, ah, noon, nineteen twenty, ano, nineteen twenty, Ay ano, nineteen, nineteen nineteen, kami yung nagsugpo doon sa pinakaunang mastermind ng manananggal sa probinsya.
Ah.
Gago! Kaya nagre-reaction video ako kasi naalala ko yung mga noon, mga pinagagawa namin.
So, yun. Oo, nangyari sa'yo.
Oo.
Oo, yun.
Kaya salamat ha, nakilala mo ako sa ano ha, nakilala mo ako dito sa park. Ano nga pangalan mo?
Yun sa lang, Dol. Ah, FRENZKE MOTO VLOG, Dol. FRENZKE MOTO VLOG.
FRENZKE Motovlog.
Ah, ayun, FRENZKE.
Subscribe mo din ako, Dol.
Ayan, sa lahat po ng mga solid supporter ni FRENZKE MOTO VLOG, ayan, ah, paki-support po siya at
Yeah.
Suportahan natin yung page niya.
oo, kasi ah, hindi mo akalain guys, nasa park lang ako ng Pampanga, nakita ako ni FRENZKE MOTO VLOG dito at na pamilyar yung, bakit mo na pamilyar yung ano ko?
Oo. Kasi,
Anong, anong bagay, bakit na pamilyar mo yung mukha ko?
kasi una kasi ano eh, yung cute ka kasi sa sombrero mo, na ano ko din yung, oh, kasi may, may manhid kasi, oo.
Ah, oo, kasi ito yung base na ano, itong base na nagpapakilala sa akin.
Oo.
Guys, kung kung gusto niyo ako, o kung gusto niyo kami, ah, gusto niyo ako makita sa public, guys, ah, ito lagi niyo lang to tatandaan yung sombrero. Lagi to hawak ni Boy Manhid.
Yun. So, yun guys.
Tsaka yung may bigote dito, guys.
Oh, yun guys, uh, papalo na din yung ano, uh, like and share na lang, subscribe sa Facebook page and YouTube channel ni ano ni Boy Manhid ng Pinas at saka ni Kasolid yun.
Yan. Salamat ha. Oh, sala Dol, salamat Dol. Kasi
Uh, yun, na, na ano narinig niyo naman yung komento ni uh, Idol sa tungkol sa mga gawa niya, mga reaction. Yun. So, maraming salamat guys. Uh, bye-bye.